Magandang gabi mga kasari. Mag-unboxing ako ngayon ng pinabili ko sa anak ko. Ayan. Nagpadala ko kanina ng halagang 1 to 50. Ayan. Ayan mga kasari, mag-unboxing tayo mga kasari. Ayan mga kasari. Unboxing tayo ng pinabili ko sa anak ko. Tapos meron ditong nakabukod na may nakabukod dito na paper bag kasi sa ibang grocery niya ito binili. Magkaiba ang binilhan nitong nasa kahon at saka yung nasa paper bag. Aba, bumili siya ng chichirya mga kasari. Wala naman akong inutos na bumili siya ng mga chichirya. Talaga yung aking anak mga kasari. Kumuha talaga siya ng mga chichirya. Oh, wala naman ako inutos sa kanya na kumuha siya ng chichirya. Kumuha siguro ng ilang piraso lang. Ayan, ilang pirasong chichirya lang ito siguro mga kasari. Aba, sabi ko mga kasari, apat na haba ng bilhin niya nito. Bakit iisang piraso lang ito? Tapos ito, kanton, apat na piraso. Yan. Tapos, Lucky Me na, gate na labuyo, apat lang din. Tapos ito, condense na nasa sachet, kalahati lang pinabili ko. Kanton, parang iba ata ang mga nabibili ng aking anak mga kasari. Hindi ata nasunod yung aking nasa listahan. Tapos ito, suka na nasa plastic bottle, patis, tig-iisa lang, toyo, at saka ketchup, tig-iisa lang yung pinabili ko niyan. Ito para sa aso niya ito. Tapos bumili siya ng klaro na mantika kasi wala na yung aming mantika na nasa yung klarong mantika. Tapos ito, Zonrox. Ayan, request ito ng aking kapitbahay. Kulay pink daw. Hindi na daw yung red. Tapos ayan, dalawang pangkuskus sa pinggan, Scotch Brite na may foam. Tapos ito, isa rin. Wala naman akong pinabili sa kanya ng mga Scotch Brite. Bili siya ng bili ng Scotch Brite. Tapos ayan, isang ano tawag to? Close up na may free isa. Palmolive na pink. At saka Pantene na kulay pink shampoo. Ayan, may free isa din. Tapos may Cream Silk na green. Ayan, may free din isa. Ito naman yung nasa paper bag, mga kasari. Ayan, isang tie na Milo. 12 pieces ay 99 lang. 12 pieces siya. Tapos swak din. Isang tie na swak. Ayan, may free din siyang isa. Isang tie na Colgate. At kalahating tie na Mama Sita's. Ayan mga kasari, yan lahat yung napamili. Sa halagang 1 to 50.
Ay, mga kasari, magdi-display ko muna itong mga to.
Ang dami nga na ni open. Kamatis, oh. Kamatis. Sino ba to? Mas marami talaga. Dagdagan mo pa dapat ng kamatis niyo.
Asa pa naman ako si ate mo makauwi ng maaga.
Ayan mga kasari, tapos na tayo mag-display. Ayan, sa wakas mga kasari, ayan, nagkaroon na ng sabit yung ating sabitan dyan ng mga shampoo. May ilang klase na tayo ng mga shampoo mga kasari. Ayan, unti-unti na tayo nakabangon mga kasari. Ayan, yan yung pangalawa kong sabitan. Sabitan ko yan ng mga conditioner. Wala pa naman tayong ano, hindi pa naman tayo nakakabili ng ibang conditioner. Kaya dyan ko na lang muna nilagay yung mga Colgate at saka Close Up. Ayan. Dito naman yung sabitan ko ng mga powder na Surf at saka Tide, Ariel. Hindi ko alam mga kasari, wala na pala akong Ariel. Naglista kasi ako kanina, nandun ako sa salasalahan kasi nga may alaga ako. Bukas na lang ako bibili ng Ariel. Tapos dito naman yung sabitan ko ng mga liquid at saka mga downy-downy. Ayan. O di ba mga kasari, nakabangon-bangon na tayo ng paunti-unti mga kasari. Ayan. Nagkaroon na ng laman yung ating sabitan ng shampoo. Tapos dito naman sa mga pigtas-pigtas ko, ayan, mayroon na uling laman. Ayan, yung mga sabon-sabon na lang mga kasari, oh. Kulang-kulang pa yung mga sabon-sabon ko. Tide lang at saka Pride ang nandyan. Ayan yung sabong mabango ko. Tapos yung pigtas-pigtas ko mga powder. Ayan. O, di ba mga kasari? Medyo nakabangon-bangon na tayo yung mga kape-kape ko. Ayan, yung kape ko. Mali pa yung nabili niya. Isa na nga lang binili niya. Mali pa yung nabili mga kasari. Greatest White yung nabili niya. Susunod na lang. Susunod na lang na pamimili. Ayan yung sabitan ko ng mga swak. Energen. Ayan, may kulang-kulang pa tayo dito sa sabitan natin mga kasari, oh. Tapos ayan, pinamili niyang konting chichirya, apat na klase. Yung clover, dalawang flavor. Ayan. Kahit paano, may sabit na yung ating sabitan dyan ng mga chichirya. Bukas pupunta ako dun sa grocery na binibilhan ko ng mga candy. Kasi marami, meron na din akong walang laman dun sa garapon ko, oh. Dalawang garapon na yung walang laman ko. Kaya bukas ng umaga pupunta ako dun sa village na binibilhan ko ng mga candy.
Yan. Tapos yung aking estante, mga kasari, ayan, nagkaroon na uli ng ano, konting laman. Yung mga nasa plastic bottle na mga suka, toyo, at saka patis, at saka ketchup. Ayan. Unti-unti lang, mga kasari, magkakaroon din yan ng ano, mga dilata. Konting kembot na lang, mga kasari, magkakaroon na rin yan ng dilata dyan uli. Ayan. Yan lang, mga kasari. Hanggang dito na lang muna itong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.